Alam mo ba, kahit magkasama araw-araw, maraming lalaki't babae ang hindi talaga lubusang nagkakaintindihan. Kahit mag-asawa na, magkasintahan, o matagal na magkaibigan, maraming bagay pa rin ang hindi alam ng bawat isa. Sa video na ito, tatalakayin natin ang fifteen bagay na ninety-nine percent ng lalaki at babae ay hindi alam tungkol sa isa't isa. At baka dito mo pa lang talaga siya maintindihan. May kwento ako, si Jomar at si Ann, walong taon silang magkasama. Mahal nila ang isa't isa, pero madalas hindi sila magkaintindihan. Si Ann, madalas umiiyak. Si Jomar, tahimik lang. Ang iniisip ni Ann, wala ka bang pakialam? Pero ang iniisip ni Jomar, ayoko magsalita, baka lalo kitang masaktan. Hindi sila kulang sa pagmamahal. Kulang sila sa pag-unawa sa mundo ng isa't isa. Unahin natin ang mga bagay na madalas hindi alam ng babae tungkol sa lalaki. one. Tahimik ang lalaki? Hindi ibig sabihin wala siyang pakialam. Minsan, kaya siya hindi nagsasalita kasi takot siyang masabing mali o makasakit. two. Ang lalaking seryoso, hindi laging sweet, pero consistent. Hindi niya kailangan i-post. Ginagawa niya, hindi lang sinasabi. three. May mga lalaki na takot ding masaktan, kaya hindi sila agad nagbubukas. O, may puso rin sila. Mas sanay lang silang itago. four. Hindi lahat ng seloso ay toxic. Minsan, selos lang talaga yon. Hindi dahil wala siyang tiwala, kundi sobra ka lang niyang mahal. five. Gusto rin ng lalaki ang lambing, pero hindi sila humihingi. Minsan isang yakap mo lang, buo na araw nila. Ngayon, ito naman ang madalas hindi naiintindihan ng lalaki tungkol sa babae. six. Ang babae hindi lang nagagalit, madalas nasasaktan, lalo na kung paulit-ulit. Ang sigaw niya, madalas iyak na hindi mo lang naririnig. Seven, kapag tahimik ang babae, hindi ibig sabihin okay siya. Minsan, yun na ang pinakamalakas niyang iyak. eight. Hindi siya nagkulang kahit iniwan mo siya. Minsan hindi naman talaga siya ang may mali, kundi ang taong hindi marunong magpahalaga. nine. Ang babaeng matapang, hindi laging malakas sa loob. Minsan, araw-araw niyang pinipilit maging okay kahit hindi na talaga. ten. Ang babae gusto rin ng papuri, kahit simple lang. Ang ganda mo ngayon! Salamat sa effort mo. Minsan yan lang, buo na araw niya. Ang totoo, pareho lang silang nasasaktan. Pareho silang nangangailangan ng respeto, ng oras, ng pangunawa. Pero ang problema, nagkakatalo sila sa paraan ng pagpapakita ng emosyon. Ang lalaki tinuruan na huwag umiyak, ang babae tinuruan na huwag magalit. Pero pareho lang silang tao, may pinagdadaanan, may kahinaan, at may pusong naghihintay lang na unawain. Ang relasyon, hindi nasusukat sa tagal, kundi sa lalim ng pag-intindi.
Hindi mo kailangan maging perpekto, pero dapat willing kang matutong makinig at makakita ng lampas sa panlabas na kilos. Opinion ko lang ha? Kung mas maraming babae ang magtitimpi at mas maraming lalaki ang magsasalita ng totoo, mas konti siguro ang nasasaktan. Mas maraming nagmamahal ang buo. Kung may karanasan ka tungkol dito, o may tanong ka tungkol sa sarili mong relasyon o karanasan, i-comment mo lang sa baba. Baka kwento mo na ang susunod nating pag-usapan. Salamat sa pakikinig. At tandaan, mas madaling magmahal kapag marunong kang umunawa.